Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hinirang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang fishing tycoon na si Francisco Laurel Junior bilang bagong kalihim ng Department of Agriculture. Nanumpa si Laurel bilang D A Secretary sa Malacañang ngayong umaga. Ayon sa Pangulo, pumili sila ng isang taong nakakaintindi sa mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Kampante ang Pangulo na may sapat na kaalaman si Laurel sa kung ano ang kinakailangang gawin sa sektor. Pangunahing utos ng Pangulo kay Laurel na solusyonan ang tumataas na presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Nais din niyang palakasin nito ang produksyon at paunlarin ang sektor. Nangako naman si Laurel na ipagpapatuloy ang mga reformang ipinatupad ni Pangulong Marcos sa sektor, tiyakin ang masaganang ani at siguruhing may sapat at masusustansyang pagkain ang bawat kabahayang Pilipino. Si Laurel ang presidente ng Frabelle Fishing Corporation, isang kumpanyang nagsusupply ng tuna at iba pang uri ng pagkain sa Pilipinas at sa Asia Pacific region. Mananatiling naka-heightened alert ang Philippine National Police hanggang ika-anim ng Nobyembre para alalayan ang mga biyaherong pauwi matapos ang undas at barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, kasamang magbibigay ng seguridad sa mga pampublikong lugar ang nasa walumpung porsyento ng buong kapulisan. Mananatili ring bukas ang mga police assistance desk para magbantay sa mga paliparan, pantalan at terminal. Samantala, pangkalahatan namang naging mapayapa ang paggunita sa undas at walang naitalang anumang insidente ng karahasan ayon kay Fajardo. Pero may mga nahulian pa rin anya ng mga kontrabandong tulad ng sigarilyo at alak sa ilang sementeryo. Sa kabila nito, nagpasalamat si Fajardo sa publiko sa pagsunod sa mga panuntunan sa mga sementeryo upang mapanatiling mapayapa ang paggunita nila sa undas. Nasa tatlong milyong Pilipino ang naitalang bumisita sa mga patay nila sa mga sementeryo noong Miyerkules, Nobyembre uno. Susunod na paghahandaan naman ng P N P ang Pasko at Bagong Taon kung saan inaasahang dagsaan na naman ang mga mamimili at bibiyahe. Kumpiyansa ang Department of Foreign Affairs o D F A na makakalabas na ng Gaza ang mga natitira pang Pilipino doon sa mga darating na araw.
Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, maaaring hindi na abuti ng dalawang linggo at makakalabas na din sa Gaza ang mga ito. Bunsod anya ito ng maigting na pakikipag-ugnayan ng pamahalaang Pilipinas sa Israel at Egypt. Anya, nasa mahigit pitong libong foreign nationals na nasa Gaza ang pinayagan na makalabas pero nasa limandaan hanggang anim na raan lamang ang pinapayagang makatawid ng Rafah border kada araw. Sa tansya ni De Vega, aabuti ng dalawang linggo bago tuluyang makalabas ng Gaza ang mga ito. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa isang press briefing na posibleng makabalik na ng bansa ang mga Pilipino sa Gaza ngayon hanggang bukas. Nangako anya ang presidente ng Israel na si Isaac Herzog na palalabasin at papayagang makadaan sa Rafah crossing ng Egypt ang natitirang one hundred thirty-four na Pilipino sa Gaza ngayon hanggang bukas. Samantala, sinabi ni De Vega na labing siyam na Pilipino na nasa listahan, kabilang na rin ang kanilang mga asawang Palestinian, ang tumangging lumikas mula sa Gaza. Tinukoy ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ang sunod-sunod na bagyo kung kaya halos kalahati ng mga Pilipino ang nagsasabing sila ay mahirap. Batay sa isinagawang survey ng Social Weather Stations itong Setyembre, lumalabas na nasa forty-eight percent ng mga Pilipino ang itinuturing ang sarili bilang mahirap. Mas mataas ito ng tatlong porsyento mula forty-five percent nitong Hunyo. Samantala, twenty-seven percent naman ang nagsasabing nasa borderline na sila ng kahirapan at twenty-five percent naman ang nagsasabing hindi sila hirap sa buhay. Marami sa mga ito ang mula sa Mindanao kung saan umakyat ang bilang mula fifty-four percent patungong seventy-one percent. Bahagya ding umangat ang bilang ng mga nagsasabing mahirap sa Metro Manila mula thirty-five percent patungong thirty-eight percent at sa Visayas mula fifty-seven percent patungong fifty-nine percent. Samantala, bumaba naman ang bilang na nagsasabing naghihirap sila sa Balance Luzon mula thirty-nine percent pababa ng thirty-five percent. Ayon kay Balisacan, bunsod ito ng sunod-sunod na bagyo at mataas na inflation rate noong Setyembre. Puspusan anya ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para maibsan ang kahirapan sa bansa gaya ng pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps at food stamp sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Umaasa si D S W D Secretary Rex Gatchalian na maiibsan ang kahirapan sa bansa sa tulong ng mga naturang programa. Sa ilalim ng food stamp program, makakatanggap ng tatlong libong piso ang bawat kwalipikadong pamilya kada buwan para ipambili ng pagkain. Sa ilalim naman ng four Ps program, sinabi ni Gatchalian na nasa higit seven hundred sixty-one thousand na pamilyang uh, na-retain sa programa matapos ang isinagawang reassessment sa mga ito. Habang nasa halos three hundred forty thousand ang nakagraduate na sa four Ps at itinuturing na nakalagpas na sa linya ng kahirapan.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. fifty-two days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.